Kumusta mga sir and ma'am? Tara, tulong tayo sa paghahakot ng palay. Ayan. Mag-start na si kuya nyo. Maghahakot ng palay. Ayan na po. Kailangan ipunin sa isang lugar para mas madali po siyang hakutin at ilagay sa sako. Ayan po. Ayan. Unti-unti, may ipon po yan. Tumulong po kasi ako sa aming kapitbahay na maghahakot ng palay. Wala po kasi silang kasama at medyo madami rin po itong kanilang ibinilad. O, ayan. Unti-unti nahakot na po. Paki-please and subscribe na rin po sa ating munting channel. Yan po ang aking mga kasama, si Kuya Bongbong po yung naka-blue. Tapos si Kuya Itong naman po yung isa, yung nakaputi. At ako naman po ito, ang kuya nyo, si Jeff. O, ayan na po. Kumuha na po ako ng walis tingting para walisin po natin yung mga naiwan na palay. Shout out po pala sa mga taga-probinsya na nag-aano din po ng palay, nagbibilad. Relate din po ba kayo sa pagbibilad? Kahit po mainit, sige lang. Para hindi masayang yung pagbibilad. Ayan na po. Unti-unti, nahakot na po siya. Nawawalis.
Ayan po. Habang winawalis, nagvi-video naman po ako. Hinahawakan ko po yung cellphone para kahit papano maganda po yung pagkaka-record. Ayan. Kukuha na po tayo ng sako at maglalagay na po tayo ng palay sa sako. Ayan na. Unti-unti nating ilalagay. Ayan, kumuha po ako ng panghakot, yung maliit. Maliit na panghakot po. Ayan, mag-start na tayo. Ayan, lagay natin sa sulok para makita. Ayan, pasensya na po, medyo magalaw yung camera natin. Ayan, sisimula na. Yan po ang aking buhay. Buhay po namin dito sa probinsya. Ayan, habang naghahakot, lalagay sa sako kahit mainit. Sige lang ang kuya nyo. Ayan, hakot ulit. Hakot. Ayan. Lagay ulit sa sako. Shout out po sa mga kaprobinsya natin na nasubukan na rin or naghahakot ng mga palay na kanilang binibilad. Ganyan po ang buhay dito sa probinsya. Kaya tiis-tiis lang po kahit mainit. Importante, nagawa natin ng maayos yung ating pagbibilad. Ayan. Yan si kuya nyo. Ayan, napuno na niya yung isang sako. Napuno na natin.
O, ayan, eto na po siya. Tuyong-tuyo na po yung palay. Pwede na nating ipatistis. O, ayan, yung mga natira naman po yung ating kukunin. Eto na po siya. Tuyong-tuyo na po. Pwede na po siyang patistis. O pwede na rin ibenta. O, ayan po yung aming nahakot na palay ng aming kapitbahay. O, ayan na po. Tuyong-tuyo na po siya. O, ayan. Okay, maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo lagi. God bless. Thank you.